Welcome sa lahat sa video channel na ito. Ngayon ay ipinakita namin ang salita ng Diyos na sinalita ng ating Panginoong Hesukristo sa Bagong Jerusalem Monastery sa Romania. Ang salita ng Diyos tungkol sa katapusan ng mundo at ang araw ng Panginoon, bahagi ikatlong. Isa siyam walo apat isa siyam siyam isa. Di nagtagal natapos ang lahat. Ang wakas ay ang Panginoon din ang magpala at magpropesya at magpropesya. Tinutupad ko silang lahat. Iyon lang, maghusga. Israel, sa lahat ng paraan ay gumawa ako kasama mo, ngunit masdan, ang wakas ay dumating na, at hindi ako nagtagumpay sa pagtupad sa aking isinulat sa aklat. Amang Israel, sinabi ko sa iyo na ikaw at magiging asin ng lupa, at naghanap ako ng asin sa iyong puso, ngunit wala akong nakitang asin. Israel, ang pangalan ng Israel ay hindi pinapatay, dahil nakasulat sa aklat na kung ang isa ay mananatili, ito ay tinatawag na Israel. Umalis ka sa mundo dahil ang mundo ay namamatay. Alisin ang iyong sarili mula sa hibla ng mundo dahil ang mundo ay namamatay. At hanapin ang iyong ulo upang walang kahit isang hibla mula sa mundo dahil ang mundo ay namamatay, kasama ang mga pari at diakono nito. Ang mundo ay namamatay. Ang mundo ay namamatay. Ang mundo ay namamatay. Ama, umalis ka sa mundo. Hindi na malalaman kung nasaan ang mundo. Kapag ako ay umalis sa iyong bahay, ang tanda ay mananatili, at ang tanda na ito ay isusuot mo tulad ni Isaac Lachedem, na hindi ako tinanggap noong ako ay dumaan sa Golgota, at ang taong iyon ay pagkakaitan ng lahat ng aking gawain. O aking mga tao, tingnan mo ang ilang. Ito ay nakasulat sa banal na aklat, at kapag ang pagkawasak ay pumasok sa dakong banal at lamunin ang marami sa mga alagad, kung magkagayon ay dumating na ang wakas. Alamin ang palatandaang ito ng mga naghihingalo at may sakit sa mga ospital. O, aking minamahal na mga tao na kung saan nais kong magkaroon ng kinabukasan para sa langit, na gawin kayong mga disipulo at mga banal na martir. At kung ano ang ginawa ng Diyos sa pamamagitan ni Juan at sa pamamagitan ng kanyang mga tao mula sa simula. Nasusulat sa aklat na kapag ang pagkawasak ay pumasok sa banal na lugar, alamin na ang kaharian ng Diyos ay dumating na. At ang kaharian ng Diyos ay hindi dumarating sa pamamagitan ng mga lasenggo, hindi dumarating sa pamamagitan ng mga mapakiapid, hindi dumarating sa pamamagitan ng mga lapastangan sa Diyos o mga tindero. Ngunit ito ay dumarating sa pamamagitan ng mga Kristiyano, ito ay dumarating sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Makikita mo ito ng iyong mga mata sa harap mo, at kung ikaw ay karapat-dapat, ikaw ay papasok, dahil ang pinto ay magbubukas, ito ay itatapon at maririnig mo ang isang tinig ng magulang, halika, alipin, hayaan mong pagsilbihan kita. Magkaisip ka dahil ang lahat ay nasa wakas. Wala nang nadagdag. Natapos na ang lahat. Maging handa dahil ang Panginoong Hesukristo ay kumakatok sa pintuan.
Espiritual ang sinasabi ng Panginoon. Hindi ito ang simula, ngunit ang wakas, na marami ang gagawin para sa panahong ito na natitira, marami ang makikita. Masaya ang isang libong beses na hindi nakakita at naniniwala na ang oras ay dumating na para sa kanyang espiritual na pananampalataya ay mabayaran, ang oras ay dumating para sa kanyang espiritual na pag-ugali upang mabayaran, ang oras ay dumating para sa bawat isa upang kunin ang kanyang trabaho mula sa kanyang sarili. Hindi siya pari, hindi siya propeta, walang propesya na hindi niya pinaputok ang kanyang sandata. Ang sandaling ito kung nasaan ka, ay ang huling, kapag nasusulat na sa mga huling panahon ay babalik ako sa iyo at dadalhin ang aking sarili sa akin. Ihihiwalay ko ang tupa sa kambing, ihihiwalay ko ang kordero sa masamang tupa. Huwag kang humiwalay sa akin, dahil darating ang panahon na mabibitak ang bakal, mabibitak ang bato, mabitak ang kahoy, at hindi ka mabibitak kung kasama mo ako. Ang salita na gumagapang sa katawan na ito ay parang tali na nag-ugnay sa langit sa kanyang mga tao. Mga anak, mga anak, magsilapit sa akin, lumapit sa Diyos, sapagkat ang katapusan ng panahong ito ay malapit na, hindi ang katapusan ng lupa, na ang lupa ay hindi magwawakas, kundi malinis. Kung paanong ikaw ay nasa lupa ngayon, gayon din ang gagawin mo pagkatapos ng libingan, dahil pagkatapos ay wala ka ng hangganan, ngunit magiging isang hardin na itinanim ng banal na kamay. Ikaw ay magkakaroon ng pagkain at inumin, hindi nakalalasing na inumin, ngunit ikaw ay inom ng mahalaga, pinagpala at banal na inumin, at hindi ka mabubusog sa lasa nito. Huwag maging walang isip, walang kaalaman. Ang wakas ay dumarating, ngunit una sa lahat ang wakas ay ang katapusan ng mga lasenggo, ng mga patutot, ng mga naninigarilyo, ng mga nagbebenta at ng mga tulisan. Kapag pumasa ang pinunong si Ceausescu, humahadlang ang mga tao sa mundo at sumisigaw ng Hosana. Kung ang isang makalupang tao ay may mga hosana na ito, gaano pa kaya ang isang Kristiyano na tinatanggap ng banal na langit? Ang katapusan ng kapanahunang ito ay nagtatapos sa kasal ng makalangit na nobyo, at higit pa ang nais ng Diyos. Kaya nga inihahanda niya ang mga manggagawa ng kanyang ubasan. Ang Ama ay kakaunti sa mga nagtanim ng baging. Panahon na para mamuhay kasama ang iyong asawa bilang isang kapatid na babae, dahil ito na ang wakas at wala kang lugar na natitira kung hindi mo ito gagawin. Bumaba ako ng buong kumpiyansa na may makakalap din ako para sa kaligayahan. Para kang bumaba sa isang hardin at tinitingnan ang mga nakatanim na bulaklak, at isa-isang pumitas at gumawa ng isang bouquet ng mga bulaklak na gusto mong ilagay sa mesa. Ganyan ko gustong pumili mula sa lupa kung sino lang ang gusto ko, kung sino lang ang nakikita ko na magagawa kong karapat-dapat na umupo kasama ng Diyos sa hapag. Dahil dinadala ng Diyos sa kanya ang balita na sa pagtatapos ng panahong ito ay isinasaayos na ang kasal sa makalangit na kasintahang lalaki, at pumunta sa lupa pagkatapos ng mga kainan. Huwag anyayahan ang mga may aral o mayaman o ang mga ayaw sa Diyos sa kasal.
Tinatawag niya ang mga umiibig sa Diyos. Ang lahat ng sangkatauhan sa lupa ay parang sasapot ng gagamba ng kapahamakan. Pinuno ng gagamba ng kasakiman ang lahat ng impyerno ng pagpapatibay ng Diyos. Ang lupa ay babad sa labi ng mga sandata ng apoy. Kapag sila ay pumutok, ibabalik nila ang lupa. Sinabi ko na ang katapusan ng panahon ay sa kasal ng kordero. Ang nobyo ay siya ring hukom. Ang kanyang nobya ay ang munting simbahan kasama ng mga naglilingkod sa kanya at kasama ng lahat ng naglingkod sa kanya at nagmamahal sa kanya. Ang buong langit ay naghihintay muna para sa mga nasa lupa na makapasok sa hapag at pagkatapos ay makapasok din sila. Sa kasalang lupa ay nagbibigay ka ng pera para maupo sa hapag. Sa makalangit na kasal kailangan mo ng paghahanda, dapat kang maging malinis upang mabihisan kita ng isang kumikinang na damit. Mula doon ay hindi ka umalis, ito ay magpakailanman. Mula ngayon makikita mo ang lahat ng uri ng mga palatandaan ng wakas. Ikaw ay tumuntong sa mga huling taon. Magtrabaho sa paraang hindi ito dumikit sa iyo. Inihanda ko ang aking gawain sa lupa. Sa buong langit ay iginuhit ko ito ng buong pag-asa, upang ang lahat ng nakatali dito ay maging akin. Panatilihing nagniningas ang kandila, upang ang puso ay nagniningas din, at pahiran mo ang iyong sarili nito, at ang barko na iyong aalis. Kaya kita tinuturuan, kasi wala nang nagtuturo sa iyo ng maayos. Iniwan ko ang mga pari sa lugar ng mga apostol, ngunit natatakot sila sa pamamahala ng Antikristo, dahil inaakit nila ang isa na nasa aking kalooban pa rin. Ang lahat ng mga anghel at lahat ng banal na langit ay nanonood at nakikinig sa lahat ng aking ibinigay upang magtrabaho dito. Ang simula ng kirot ng katapusan ay ngayong taon. Ang humahabol sa Diyos ay makakatakas. Mag-ingat dahil ngayon na ang hangganan ng katapusan ng kapanahunan. Ang Romania ay magiging bagong Jerusalem at makikita mo sa iyong sariling mga mata na ang Diyos ay kasama mo at kasama mo. Bumangon ka, aking Kristiyano, bumangon ka ng may pag-ibig upang hindi ka umangat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sapagkat alam mo ang nakasulat sa kasulatang iyon. Ang aliping iyon na alam ng kanyang Panginoon kung ano ang dapat gawin at hindi ginawa, na utusan ay marami siyang bugbugin. Makipagkasundo kayo sa Panginoon, aking bayan, baka ibigay kayo ng inyong masamang matandang manliligaw sa kamay ng bantay ng bilangguan, upang hindi kayo makatakas mula roon hanggang hindi ninyo mabayaran ang huling sentimo. Ako ay naparito upang salubungin ka, at mayroon akong kapangyarihan na itaas ka sa isang sandali at upang makipagkasundo sa iyo sa Panginoon sa isang sandali, ikaw lamang, Kristiyano, na tumingin ka na ang Panginoon ay darating at siya ay nakipagkasundo sa iyo. Siya ay dumarating at pinatawad ka sa lahat at hindi ka sinisira, dumarating siya upang gawin kang liwanag sa lupa, siya ay dumarating upang manirahan sa iyo, upang pasukin ka kasama ng kanyang kaharian, sapagkat ito ang nasusulat.
Na salita mula sa panahon ng katawan ng Panginoon, ang kanyang kaharian ay hindi dumarating na hayag, ito ay nasa iyo, ngunit ang panahon ng kasulatan ay dumating na nagsasabing, ang Panginoon ay dumarating upang tipunin ang mga tao at mga wika upang makita ang kanyang kaluwalhatian, at kapag ang pinagpala at piniling lupaing ito at tinawag sa isang bagong pangalan, sinalita ng bibig ng Panginoon, ay itataas sa kaluwalhatian, at magiging masaya siya na maniniwala sa mga salita ng mga propesya sa aklat ng gawaing ito na ginawa sa katapusan ng mga kapanahunan, na ang mga salitang ito ay totoo, para sa ang Panginoon ng mga espiritu ng mga propeta ay nagpadala sa kanila at sumulat siya sa kanila bilang patotoo. Ipinadala ng Panginoon ang mga salita na isinulat upang patotohanan ang mga salitang ito tungkol sa mga bagay na malapit nang mangyari, gaya ng nasusulat sa aklat ng katotohanan. Mga anak ni Jesucristo, kayo ay kanyang mga saksi, at kailangan niyong magpatotoo tungkol sa gawaing pagliligtas ng Banal na Espiritu, na triplehin ang tatlong beses na gawain ng kabanal-banalang Trinidad. Ang Banal na Espiritu ay ang Diyos ng Banal na Trinidad, ang isa sa mga huling panahon. Malapit na ang katapusan ng mundo, mahal na mga Kristiyano. Ang katapusan ng espiritu ng sanlibutan ay paparating na. Alisin sa iyo ang espiritu ng sanlibutan, at ikaw ay mabubuhay at mapabilang sa mga nakatakas ng buhay, ikaw ay magiging kabilang sa bilang na tinataka ng Diyos. Ang bagong sensus ng mga bagong tao ay inihanda, na ito ay magiging bago, ito ay hindi nabubulok, ang mga taong ito ay magiging makalangit at magmamana ng bagong lupain, dahil sa lalong madaling panahon ito ay magiging bago. Ito ay dalawang beses na bago ang lupang ito ng pangako, sapagkat sa kanya at mula sa kanya ay umaalingawngaw ang awit ng bagong Jerusalem. Kaya nga, Kristiyano, nais kong gawin kang walang kasiraan at makalangit, dahil ang bagong bayang ito ng bagong Jerusalem ay makikiisa sa makalangit at ang bagong awit ay maririnig, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at kapayapaan sa lupa. At maririnig siyang umaawit, Banal, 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 Panginoong Diyos Sabaoth, siya na muling pumarito. Amen. Ito na ang katapusan ng mensahe ngayong araw. Pagpalain ka nawa ng Diyos at panatilihin kang malapit sa kanyang pinakasagradong puso. Amen.
Slavite Gospodara nad gospodarima, Aliluja, jer je do vijeka.